Mula sa 128 na barangay sa Baguio City, isa ang Barangay Brookside sa mga walang quorum ng Sangguniang Kabataan Council. Bagamat mayroon silang SK chairman, wala naman daw silang mga SK kagawad.
Ang nag-file ti candidacy na as SK kagawad. Di ba haan met mabalin nga ag-appoint?
Mahalaga raw sana ang quorum para magamit ang pondo ng SK para sa mga proyektong makabubuti sa mga kabataan.
Mayat koma tapno ma-implement amin nga projects ti SK. Siyempre, haan met lang ag-concentrate isuna ti youth. Mabalin met nga iraman na nga dagitoy ubbing ti
Ayon sa barangay, taong 2018 pa nang huling magkaroon ng quorum ang kanilang SK Council at mula noon naipon na ang pondo ng SK at pumalo na ito ng humigit kumulang 3 milyong piso. Malaking halaga raw sana ito para makatulong sa barangay. Ito rin ang problema ng SK Federation ng Baguio.
Meron tayong 18 na barangays na walang SKs. So talagang zero yung ating youth involvement doon. There are some instances here in the city of Baguio na ang accumulated budget na ng SK ay pumupunta ng 5 million, 7 million na nasasayang lang na nandun sa bangko na hindi nagagamit.
Makatutulong raw sana ang barangay at SK election sa darating na Disyembre para mapunan ang kawalan ng SK officials, pero dahil sa pagpirma ni PBBM sa Republic Act 12232 o ang extension ng termino ng barangay at SK officials, sa susunod na taon pa daw ito mapupunan. Kaya naman pinag-aaralan na nilang humiling ng special election sa COMELEC. Pero depende pa raw ito sa magiging desisyon ng Korte Suprema sa mga inihaing petisyon na gawing unconstitutional ang nasabing batas.
Considering that we have more than one year pa na uupo and mamamahala sa SK. So yung one year na yon, kung magkaroon man sana tayo ng special election, malaking bagay na yon para matugunan ang mga issue ng mga youth sa iba't ibang barangay dito sa siyudad ng Baguio.
Ayon naman sa COMELEC, wala naman daw problema sa kanila kung magsasagawa sila ng special elections. Pero wala raw sa budget nila ang pagsasagawa nito.
There was a clamor also noon for a special election nationwide dahil sa mga SK officials na bakante, no? And I do not know kung meron tayong special provision for the conduct of a nationwide special election to address that SK issue.
Hiling naman ng COMELEC sa Korte Suprema na desisyonan na sa lalong madaling panahon ang mga inihaing petisyon.
So, ang pakiusap lang siguro ng COMELEC is To swiftly address itong issue na to, so swiftly resolve itong issue na to para hindi naman po kami hanging. Kasi kung sasabihin ng Korte Suprema, ituloy nyo ang December 1 elections, alam namin may mga calendar pa kaming susundin.
Pero tanong ng karamihan, kung sakaling magkakaroon ng halalan, mayroon na bang tatakbo sa mga posisyon sa SK o mananatiling bakante ang mga ito?
That's why during the registration period, kinakausap na natin yung mga SK na 18 years old and above na tumakbo ka sa SK. Para kung sakaling matuloy man yung election natin sa December or November, at least man lang sa registration mismo, nag encourage na tayo sa mga SK na tumakbo.
Punta tayo ng lahat ng barangays ay binibisita natin just to scout yung ating mga potential na tatakbo para sa ganon by kung sana this December yung election ay kompleto yung mga tatakbo na SK.
Sa ngayon, mayroong 18 mga barangay sa Baguio City na walang SK chairman habang kalahati ng 128 na mga barangay ang walang quorum. Charles Nicolimon, RNG News.